Hindi na nakakagulat na ang mga introvert ay maling hinuhusgahan ng ilang tao na hindi nakakaintindi sa kanila. Ina-expect na ng mga tao na ang mga introvert ay mahina at hindi kayang panindigan ang kanilang sarili. Ang mga maling pag-unawa na ito ay maaaring magparamdam sa mga introvert ng pressure ng mga pamantayan sa lipunan. Kahit na ang kanilang tunay na lakas naman ay nakatago sa kanilang kakayahang makinig, magmuni-muni at mag-ambag sa malalim na paraan kapag binigyan sila ng espasyo at pag-unawa na kailangan nila. Narito ang mga paraan kung paano hinaharap ng mga introvert ang mga taong hindi nakakaintindi sa kanila. Number one. Pagtanggap. Ito ang una sa listahan ng mga introvert. Introvert ka man o extrovert, kailangan mo munang tanggapin ang sarili mo bago ka maintindihan ng ibang tao. Kaya kung kinikilala ng isang introvert na siya ay isang introvert, mas madaling ipaglaban ang kanyang sarili mula sa mga taong nanghuhusga sa kanya. Yinayakap nila kung sino sila. Dahil dito ay mas madaling ipaunawa sa mga tao kung sino talaga sila. Ang pagiging isang introvert ay may ups and downs. Ito ay depende na kung paano ito haharapin ng isang introvert at kung paano niya pinaninindigan ang kanyang sarili. Number two, sarili. Sang-ayon man tayo o hindi, may mga introvert din na nag-iisip na magbago. Alam natin na maraming tao ang hindi nakakaintindi sa pagkatao ng mga introvert, kahit kapamilya at kaibigan pa. Kaya sumagi sa isip ng ibang introvert na baguhin ang ilan sa kanilang mga introvert na katangian para kahit papano ay mas madali silang maiintindihan ng ibang tao. Kung magpasya silang baguhin ang isang bahagi ng kanilang sarili, hindi nila masyadong pinipilit ang kanilang sarili. Nagiging mabuti pa rin sila sa kanilang sarili habang dumadaan sa mga pagbabago. Hindi ito madaling gawin, ngunit kung mananatili silang mabuti sa kanilang sarili, mas magiging madali ang pagsulong at makamit ang mga gusto nilang mangyari. May mga sinasabi tungkol sa kanila ang ibang mga tao at sa pagbabagong pinagdadaanan nila. Ngunit hindi nila ito hinahayaang makaapekto sa kanila at sa kung paano nila tratuhin ang kanilang sarili. Ginagawa ng mga introvert kung ano ang sa tingin nila ang dapat nilang gawin at laging tinatandaan na ang kanilang sariling kaligayahan ang pinakamahalaga at hindi ang sa iba. Number three, malinaw. Ang mga introvert ay palaging hinuhusgahan ng mga taong hindi nakakaintindi sa kanila. Pero ang katotohanan ay ang kanilang panghuhusga ay walang batayan at kadalasan ay mali. Ang isang introvert ay pinaghihinalaang mga mahinang tao na hindi kayang panindigan ang kanilang sarili. Ngunit ang totoo ay hindi naman talaga sila helpless tulad ng iniisip ng mga tao. Ang kanilang circle ay mas maliit kaysa sa iba dahil mas gusto nilang magkaroon ng mga kaibigang nakakaalam at nakakaunawa ng buo sa kanilang pagkatao.
Kaya kung ikaw ay isang introvert at tingin ng mga tao sa paligid mo ay hindi mo kayang panindigan ang iyong sarili, tandaan na maging malinaw kung sino ka dapat. Ikaw ang unang taong makakaalam kung sino ka talaga. Niyakap ng mga introvert ang katotohanan na sila ay isang introvert at na hindi mahalaga ang panghuhusga ng ibang tao. Alam nila kung ano ang mahalaga para sa kanila at yun ang kanilang kaligayahan bilang isang introvert. Hindi sila ipinanganak para pasayahin ang lahat, ngunit sila ay may karapatan din sa kanilang kagalakan. Ang pagiging totoo sa kanilang sarili at ang pag-alam kung ano ang mahalaga para sa kanila ay ang paraan para mabaliwala ang paghatol na ibinabato sa kanila ng mga tao. Number four, peke. Ano para sa iyo ang pagkakaibigan bilang isang introvert? Paano mo malalaman kung totoong kaibigan mo sila? Ang pagkakaibigan para sa mga introvert ay sagrado at mahalaga. Kung ituturing ka ng isang introvert na isang kaibigan, nangangahulugan ito na isa ka na ngayon sa ilang mga pinagkakatiwalaang tao na komportable ang mga introvert. Ang pagkakaibigan din para sa mga introvert ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa kung paano tinukoy ng ibang tao ang ganong uri ng relasyon. Ito ay nagsasangkot ng pagtitiwala at kapag ang isang introvert ay nagtiwala sa iyo, nangangahulugan ito na ipinagkakatiwala niya ang kanyang buhay at lahat ng bagay na mahalaga sa kanya. Ang mga tunay na kaibigan para sa mga introvert ay ang mga hindi umaalis sa kanilang tabi at naiintindihan sila kahit na kailangan pa nilang itulak palayo. Pero hindi maiiwasan at laging may mga peking kaibigan na makikilala ang mga introvert sa buhay nila. Minsan nakikilala sila bilang mga huwad na kaibigan. Pagkatapos masaktan ng isang introvert o makaranas ng isang bagay na naging dahilan ng kawalan ng tiwala, dapat nang bitawan ng isang introvert ang kaibigan na yon. Uubusin lamang nito ang kanilang enerhiya at hindi yun healthy para sa mga introvert. Ang pagkawala ng mga to ang magbibigay sa kanila ng kalayaan na maging kanilang sarili at tamasahin ang mga palagi nilang gusto bilang isang introvert. Number five, pakikinig. Ang mga relasyon ay nakabatay sa pag-unawa sa isang tao, kaya talagang makakatulong kung makikinig ang lahat sa isa't isa. Bilang isang introvert, maaari nilang ipakita sa ibang mga tao na maaari nilang panindigan ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pakikinig at pagkonekta sa iba. Sa pamamagitan ng pakikinig, maaari silang bumuo ng isang mas malalim na relasyon sa isang tao at magkakaroon ng mas mahusay na pag-unawa sa bawat isa. Mas mauunawaan sila bilang isang introvert, kaya pinapaunlad nila ang kanilang mga kasanayan sa pakikinig dahil malalaman nila dito kung sino ang dapat nilang panatilihin sa kanilang buhay o kung sino ang dapat nilang bitawan.
Number six, paghahanda. Bilang isang introvert, kilala silang mga taong laging handa. Bago sila gumawa ng isang bagay na alam nilang magiging usap-usapan ng ibang tao, ay talagang pinaplano nila kung paano i-handle ang mga kritisismo at panghuhusga. Inihahanda ang kanilang sarili para sa kung ano ang maaaring mangyari at kung ano ang maaari nilang marinig. Sa paraang ito ay hindi sila gaanong maaapektuhan ng kung ano ang sasabihin sa kanila ng ibang mga tao. Habang patuloy nilang tinatamasa ang kanilang introvert na sarili at ipinapakita sa ibang tao kung paano sila umunlad, may ilan na sasabotahe sa kanila sa daan. Sila ang mga taong matatawag nilang distraction at gagawin nila ang lahat para matrigger ang mga introvert. Pero bilang isang introvert, lagi nilang ina-anticipate kung ano ang mangyayari kahit na hindi ito malamang na mangyayari. Pero hindi sa lahat ng oras makakasiguro sila. Baka sakaling dumating ang panahon at may magtangkang ibagsak sila. Kaya lagi silang naghahanda sa anumang mga posibleng mangyari. Pinaplano kung ano ang dapat nila mga gawin at kung paano nila haharapin ang sitwasyon. Alam nila na sulit na maging handa sa lahat ng oras. Number seven, kumpiyansa. Hindi na nakakagulat na malaman na ang mga introvert ay yung tipo ng tao na mababa ang tiwala sa sarili. Madalas silang nahuhuli sa pag-iisip ng mga bagay-bagay at maaari itong makabuluhang makaapekto sa kanilang pagpapahalaga sa sarili at kumpiyansa. Palagi nilang iniisip na huhusgahan sila ng lahat. Kaya naman kailangan nilang bumuo ng tunay na tiwala sa kanilang sarili para mas madali para sa kanila na manindigan para sa kanilang sarili. Ang pagkakaroon ng kumpiyansa ay hindi nakakamit sa isang iglap lamang, ngunit kailangan nilang pagsikapan ito. Nakakatulong din kung may mga taong magpapalakas sa kanila habang binubuo nila ang kanilang kumpiyansa. Kapag nabuo na nila ang kanilang kumpiyansa, mas magiging madali ang pakikitungo sa mga taong kadalasang hinuhusgahan sila bilang isang introvert at ang kanilang pagkatao na hindi muna sinusubukang unawain. Number eight, pagpapahayag. Napansin mo na ba kung paano ipahayag ng ibang tao ang kanilang sarili? Maaaring makita mo na ang ilang mga tao ay kumikilos ng agresibo upang magbigay ng punto. Pero para sa mga introvert, kung gusto mong iparating na kaya mong manindigan sa sarili mo, hindi mo kailangan maging agresibo. Kailangan mo lang maging kalmado na hinahayaan ng ibang tao na maunawaan ka at ang iyong pananaw. Isa sa mga pagkakamaling ginagawa ng mga tao ay ang pagiging agresibo nila. Iniisip na mas mauunawaan sila ng ibang tao kung kikilos sila sa ganitong paraan. Madalas silang sumisigaw at hindi iniisip ang mga damdamin ng ibang tao, basta maipahayag lang nila ang kanilang sarili. Hinding-hindi ito magiging magandang gawain dahil sa halip na ipahayag mo ang iyong sarili ay lalo mo lang pinapalala ang mga bagay. Kaya pinapahayag ng mga introvert ang sarili nila sa paraang magkakaintindihan sila ng ibang tao at maghihiwalay sila ng hindi nagkakasakitan.
Number nine, digital wall. Ang mga introvert ay kilala bilang mga taong mas gusto ang mga text kaysa sa mga call. Kung frustrated sila sa mga nangyayari at hindi kayang panindigan at ilabas ang lahat, ginagamit nila ang kanilang digital wall. Maaaring ito ay kanilang blog, social media account o simpleng digital journal. Ang pagsusulat ng kanilang nararamdaman ay nakakatulong sa kanila na palayain ang nakakulong na damdamin para sa ibang tao. Hindi nila kailangan banggitin ang mga pangalan ng mga tao. Kailangan lamang nila bitawan ang ilang mga hindi kinakailangang emosyon na maaaring makadrain sa kanila. At number ten, move on. Alam ng mga introvert na kapag binitawan mo na ang iyong mga nakakulong na emosyon, ang susunod na gagawin ay sumulong at huwag nang lumingon sa likod. Hindi nila kailangan maipit sa isang sitwasyon kung saan maaalala nila kung paano sila tinatrato ng ibang tao. Hindi nila kailangan pahirapan ang kanilang sarili sa poot at sakit na idinulot sa kanila ng ibang tao. Kailangan nilang ipagpatuloy ang kanilang buhay at ipagpatuloy kung ano ang nagpapasaya sa kanila. Ang kanilang kaligayahan ay hindi nakabase sa ibang tao dahil sila ang gumagawa ng kanilang kaligayahan. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Shawarmi. Sabi niya, marami ding mayaman na at matalino pa na introvert like Bill Gates, Steve Jobs, Mark Zuckerberg, Warren Buffett at iba pa. Ako na yung kasunod. Char lang po. Pansin ko lang po ang mga introvert ay action-oriented. Tapos gamit ang imagination nila na complex mag-isip, they put into action. A shoutout din kay Fe Ann Gakil, Romeo A. Estrella Junior, Franz Turquishu, Edeline Ganza, Emma Villanueva, Paul Eliakim Saldoga, Malia Momena Bantas at kay Manika Ayak. Kung gusto nyo ding ma-shoutout o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Ang mga introvert ay madalas na tumatayo para sa kanilang sarili sa mga paraan na nagpapakita ng kanilang thoughtful at nasusukat na kalikasan. Sa halip na makisali sa mga komprontasyon, iginigiit nila ang kanilang mga hangganan sa pamamagitan ng malinaw, mahinahon at maingat na pinipili ang kanilang mga salita upang ihatid ang kanilang mga pangangailangan. Mahusay sila sa pagtatakda ng mga limitasyon sa kanilang oras at lakas, marespeto na tinatanggihan ng mga panlipunang imbitasyon o mga kahilingan na magda-down sa kanila, na tinitiyak na mapapanatili nila ang kanilang kagalingan. Kapag nahaharap sa mga sitwasyon na humahamon sa kanilang mga halaga o prinsipyo, ang mga introvert ay mas malamang na ipahayag ang kanilang mga saloobin sa pamamagitan ng pagsusulat, na nagpapahintulot sa kanila na ipahayag ang kanilang posisyon ng may katumpakan at kalinawan. Umaasa din sila sa kanilang malakas na pakiramdam ng kamalayan sa sarili, na kinikilala kapag kailangan nilang umatras at mag-recharge. At hindi sila natatakot na isulong ang mga tahimik na espasyo at alone time nila na kailangan nila para umunlad.
Sa pamamagitan ng mga banayad ngunit makapangyarihang mga pamamaraan na ito, ang mga introvert ay epektibong naninindigan para sa kanilang sarili habang pinapanatili ang kanilang panloob na kapayapaan at integridad. Alam mo ba na ang pinakamatalinong tao sa buong mundo ay isang introvert? Panoorin mo sa video na to.